So ito mga kadaba yung tutorial kung paano nawala si kadaba nyo sa pader. Ayan mga kadaba, tignan nyo naman. Oh. Naku, napakalupit nga naman talaga. Nako, kung gusto nyo ng tutorial kadaba, tara sa CapCut.
So una mga kadaba, mag-add new project muna tayo. And then mga kadaba, ito na yung video na yun mga kadaba, kung saan biglang nawala si kadaba nyo sa may pader. Ito na yun mga kadaba. Add. So dito mga kadaba, dalawang video ang gagawin nyo dito mga kadaba, na kunwari mag-acting ka na nawala. So i-play natin mga kadaba. Ayan. So ngayon mga kadaba, ang gagawin natin dito, mag-delete tayo ng mga sobra-sobra. At dito mga kadaba, kailangan natin dito palagi ng empty background. Huwag nyo kakalimutan yan palagi. I-touch lang yan, then split, i-delete yung sa unahan. Ayan, pag na-delete na, siyempre mga kadaba, ang gagawin natin dyan, dito naman tayo na kung saan. So dito mga kadaba, ang gagawin nyo, ayan, tignan natin kung saan papasok na si kadaba nyo. Ayan, kunwari magtalong ka lang na nakaganyan, mag-acting-acting ka lang. So ganun lang mga kadaba, di siyempre mga kadaba, di ba? Ngayon ang gagawin natin dyan mga kadaba, i-delete natin yung sobra-sobra dyan mga kadaba. Dito tayo mag-split mga kadaba kung saan papasok na si kadaba nyo dito. I-touch lang yung mga kadaba, then split. And then pag na-split na mga kadaba, dito tayo sa punto na kung saan nag ano na si kadaba nyo, nag tumalon. <laughs> Ay, yan, kunwari talaga dyan mga kadaba. Siyempre kailangan yung mga kadaba mag ano ka, mag acting acting. Kailangan na kailangan yan. Siyempre para may kagandahan yung video mo. Then ang gawin natin mga kadaba, split nyo lang, then i-delete. So ngayon mga kadaba, ang gagawin natin dito mga kadaba, mag add tayo ng isang video. I-click natin tong plus sign na to mga kadaba, itong puti na to na may plus sign. Ayan. And then pagkatapos mga kadaba, ito na yung isang video na yun mga kadaba na ginawa ko. Ayan. So dito mga kadaba, maglinis muna tayo dito mga kadaba. Maglinis. Tanggalin lang natin yung mga sobra-sobra. Dito tayo sa punto na kung saan papasok na si kadaba nyo dito. So ngayon, i-touch lang yan mga kadaba, i-touch. Dito, i-touch din, split. I-delete yung sa unahan, delete. Ngayon, pag na-delete ng mga kadaba, ang gagawin natin, dito tayo sa punto na kung saan naghanap-hanap na siya kay kambal niya. <laughs> Ganyan-ganyan lang ang mga kadaba. Kunwari, siyempre kailangan mo dyan mga kadaba mag-acting. Yan, ganun lang mga kadaba. So tanggalin lang natin mga kadaba yung sobra. I-touch lang yan, then split, delete.
Yan, ganun lang mga kadaba. So ngayon ang gagawin natin mga kadaba, ganito. Itong empty background na to mga kadaba, hindi na natin isasama to. Ayan, i-delete na natin yan. Ngayon, pag-play natin mga kadaba, siyempre ganito ang mangyayari, oh. Ganyan ang kakalabasan niya. Oh, di ba nawala siya? So ngayon, para medyo totoo siya, ang gawin natin, dito tayo sa punto na kung saan tumalon siya. Dito mga kadaba, sa punto na to. Ang gawin natin dito, mag-split tayo. Then i-delete. I-delete niyan. Pag na-delete na, i-play ulit natin. So ganito na mga kadaba ang kakalabasan. Ayan, nawala siya bigla, di ba? Do, napakalupit. Oh, hinanap-hanap niya kung asan na di yung kambal niya. So ganun lang mga kadaba, yung pag-timing na kung saan nawala si kadaba nyo, ganun lang kung gusto nyo mag-disappear mga kadaba, ganun lang mga kadaba kasimple. So ganun lang mga kadaba, paki-follow lang and pakishare ng video to. Nang sa ganun yung mga hindi pa alam, matuto din sa pag-edit. Yun lang mga kadaba. Thank you very much. Export din kadaba.